Mga idol, ito po kami ngayon. Naglalakad. Uwi na po kami, galing kami sa pagamutan. Nagpagamot po kami. Yung mga kasamahan ko. Yan, ito po oh. Madami po kami. Sampu na po kami sa van. Yan, nagpagamot po yung mga kasama ko. Yan na po yung aking ibang kasamahan oh. Yan mga idol, mga kasama ko. Ang mga yan. Ano, kumusta naman ang lakad? Ayos ba? Pagod?
Pagod ako, sir.
Yan mga idol, oh, yung mga kasama ko. Ayan. Nagpagamot po at
Layo ah. Layo po.
Puro putik, malayo lang.
<laughs>
Mm.
Layo na naman, oh. Hindi, no. Madilim na naman.
Uulan na naman nga. Yan. Salamat po. Thank you po mga idol.